Kumusta mga kaibigan? Sana ay nasa mabuti kayong kalagayan. Alam kong bawat isa sa atin ay may kaniya-kaniyang laban sa buhay. Iba-iba man ang ating pinagdadaanan, pare-pareho tayong nagsusumikap na malampasan ang mga ito. Sa video na ito, pag-uusapan natin ang pakikibaka sa hirap ng buhay, lalo na pagdating sa utang. Maraming tao ang nahihirapan dahil sa mga bayarin at utang na tila walang katapusan. Lahat tayo ay dumadaan sa mga pagsubok. Mahirap, di ba? Yung tipong kahit anong gawin mo, parang hindi sapat ang kita para sa mga gastusin. Pero tandaan, bawat pagsubok ay may kapalit na tagumpay. Ang bawat hakbang na ginagawa natin ay nagdadala sa atin ng mas malapit sa ating mga pangarap. Importante lang, huwag tayong susuko. Ang determinasyon at tiyaga ang magdadala sa atin sa tagumpay. Alam ko ang pakiramdam ng may malaking utang. Yung tipong kahit anong trabaho ang gawin mo, parang kulang pa rin. Pero hindi tayo dapat mawalan ng pag-asa. Yung tipong kahit anong trabaho ang gawin mo, parang kulang pa rin. Pero tandaan, bawat hakbang na ginagawa natin ay mahalaga. Pero nandito ako para sabihin sa inyo na hindi kayo nag-iisa. Maraming tao ang nasa parehong sitwasyon. Ang mahalaga ay magtulungan tayo. Marami sa atin ang ganito ang sitwasyon. Una, magplano tayo. Ang tamang pagpaplano ay makakatulong upang mas maayos nating mapamahalaan ang ating mga gastusin. Gumawa ng budget at sundan ito. Ang pagkakaroon ng budget ay makatulong upang masubaybayan natin ang ating mga gastusin at maiwasan ang mga hindi kinakailangang gastos. Matutong magtipid sa mga hindi naman kailangan. Ang simpleng pagtitipid ay malaking tulong upang maiwasan ang pagkalubog sa utang. At higit sa lahat, kung may extra, ipunin natin. Ang pag-iipon ay makakatulong upang may magamit tayo sa mga biglaang pangangailangan. Pangalawa, humanap ng mga karagdagang pagkakakitaan. Maraming pwedeng pagkakitaan online ngayon. Ang pagkakaroon ng extra income ay malaking tulong upang mabawasan ang ating mga utang. Maraming pwedeng pagkakitaan online ngayon. Pwedeng magbenta ng mga pre-loved items, mag-online selling, o kaya mag-freelance work. Pwedeng mag magbenta ng mga pre-loved items, mag-online selling, o kaya mag-freelance work. Ang mga ito ay magandang paraan upang magkaroon ng karagdagang kita. Pangatlo, huwag mahiyang humingi ng tulong. Maraming ahensya at programa ng gobyerno na pwedeng lapitan. Ang pagtanggap ng tulong ay hindi kahinaan, kundi isang hakbang patungo sa pagpagbangon. Maraming ahensya at programa ng gobyerno na pwedeng lapitan. At siyempre, nandyan din ang ating pamilya at mga kaibigan na handang tumulong. At siyempre, nandyan din ang ating pamilya at mga kaibigan. Sila ang ating sandigan sa mga panahong tayo ay nahihirapan. Tandaan, bawat hakbang na gagawin natin ay mahalaga. Kahit maliit na progreso, progreso pa rin yan.
Ang mahalaga ay patuloy tayong lumalaban. Kahit maliit na progreso, progreso pa rin yan. Ang bawat maliit na hakbang ay nagdadala sa atin na mas malapit sa ating mga pangarap. Mahalaga ay patuloy tayong lumalaban. Sa bawat pagsubok, may natutunan tayo. At ang mga natutunan natin ay magagamit natin sa hinaharap. Sa huli, prioridad natin ang ating kalusugan. Hindi lang pisikal, kundi pati na rin mental. Ang kalusugan ay kayamanan, kaya't alagaan natin ito. Hindi lang pisikal, kundi pati na rin mental. Ang pagkakaroon ng malusog na kaisipan at katawan ay makakatulong upang mas madali nating maharap ang mga hamon ng buhay. Dahil kung malusog ang kaisipan at katawan natin, mas madali nating maharap ang mga hamon ng buhay. Kaya't huwag kalimutang magpahinga at maglaan ng oras para sa sarili. Kaya mga kaibigan, kapit lang, laban lang. Lagi nating isaisip na ang bawat pagsubok ay may katapusan. Lagi nating isaisip na ang bawat pagsubok ay may katapusan. At sa bawat pagtatapos, may bagong simula. Ang bawat araw ay bagong pagkakataon upang magsimula muli. At sa bawat pagtatapos, may bagong simula. Ang bawat araw ay bagong pagkakataon upang magsimula muli. Kaya't huwag tayong mawalan ng pag-asa. Maraming salamat sa inyong panonood. Kung nagustuhan ninyo ang video na ito, huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe. At syempre, i-share ito sa inyong mga kaibigan at pamilya. Kung nagustuhan ninyo ang video na ito, huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe. At syempre, i-share ito sa inyong mga kaibigan at pamilya. Hanggang sa muli. At syempre, i-share ito sa inyong mga kaibigan at pamilya. Hanggang sa muli. Ito si Nancy Polancos nagsasabing, lumaban tayo para sa mas magandang bukas. Ito si Nancy Polancos nagsasabing, lumaban tayo sa mas magandang bukas. Lagi nating tandaan na ang bawat pagsubok ay may katapusan, at ang bawat pagtatapos ay may bagong simula.